Agosto taong twenty twenty-two nang simula ng renovation ng Carantes at Perfecto Street. Apat na buwan matapos magsimula ang konstruksyon, na-terminate ang kontrata ng kontraktor ng proyekto dahil sa mababang kalidad ng pagkakagawa. Matapos ang dalawang taon, ang dati nakatiwangwang na konstruksyon, all and newly renovated na ngayong araw. Ito'y matapos sa formal ng buksan ang Living Street Project sa Carantes at Perfecto Street. Nagkakahalaga ito ng seven point six million pesos. Iba't ibang performances mula sa mga buskers ang bumungad sa mga napapadaan. Ang ilan nga'y agad na nagpakuha ng litrato sa mga mural na matagal na hindi nakita.
Matagal na po inantay as a student here naman po and parang ayun, look, talagang nilo-look forward ko po yung pag-open niya kasi looking din naman sa posters here, parang may, may design po talaga siya and uh, yun, mag-expect po talaga ako.
Yung na-realize natin is, of course, happy tayo, no? Kasi after uh, series of uh, contractors na andyan, na-terminate siya and then andyan na naman yung another contractor and natapos niya and uh, masaya kami. And at the same time, napapakita natin sa taong bayan natin na yung ginawa natin is worth naman.
Ikinatuwa rin ito ng muralist na nasa likod ng mga obra sa Carantes Street.
Nandun syempre yung takot namin na artists na hala, baka nasira na yung mga gawa natin, baka hindi na napapansin, ganon. Pero at the same time, we were hopeful na maganda naman po yung kalalabasan niya. So, nagpaka-patient na lang kami. Masaya po! Ano? <laughs> Nakakatuwa po kasi ano, it's very uh, rare na magkaroon ang artists, like especially small artists like us, na magkaroon ng platform.
Balik sigla na rin ang ilang mga negosyo sa lugar.
Ah, maganda, masaya.
Ano po yung isa sa mga problema niyo noon dito, ma'am?
Pagbaba po ng sales, tapos yung daan po dito hindi ga ganyan kaganda.
Sa awa ng Panginoon Diyos, dahil nung uh, pahawakan ni Mayor sa City Engineering Office ay nakita mo naman natin na napaaga yung uh, uh, pagtatapos at nakita rin po natin yung resulta na gumanda talaga.
Ang pagbubukas ng Carantes at Perfecto Street magbibigay daan sa Baguio City para makilala pa bilang pedestrian city. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.